Meron ba kayong mga baril?
Sibil ba to? Sino sibil sa inyo?
Nakuha yung baril ko eh.
Sino sibil sa inyo?
Itong dalawa to.
Hindi ko kami lalaban.
Hindi.
Wala kayong armas.
Sa atin yan.
Sumunod kayo sa akin, sumunod kayo sa akin. Huwag na kayo maingay. Papahiramin ko kayo ng baril. Bigyan mo sila, bigyan mo sila. Pahiramin mo sila ng baril. Bigyan mo sila, sumunod kayo sa amin. Pepe, sumunod kayo. Lalaban na natin yan. Sumunod kayo sa akin. Sa taas tayo, sa taas. Bilis.
Hawak namin si Marshal. Ano bang pinaggagawa-gawa niyo?
Sandali.
Ha?
Eh, kung ganon, eh, pwede ba makuha sa usapan yan?
Yan pa yung pinuno.
Sino ba to? Sino ba itong maharap sa amin?
Walang iba, walang iba, walang iba.
Yan na.
Ah.
Yan na.
Wala nang iba.
Ikaw ba yan, Tatang?
Wala nang iba. Ano pinag-aagagawa ninyo?
Ikaw gusto namin makausap, Tanda. Tama ng Marshal.
Isa.
Patungkol to sa kapatid namin si Balat.
Sandali, sandali, may banyagang pumutok.
Sandali, sandali.
May puputok sa inyo. May puputok sa inyo.
Huwag kayong lalapit sa amin.
Patungkol to doon sa kapatid namin si Balat.
Tungkol kay Balat. Iba tapos na yan.
Oo.
Para sa inyo tapos na.
Patapos to.
Pero sa amin hindi pa.
Dahil nabalitaan namin sa General
Hindi namin makakalimutan ang ginawa niyo sa aming kapatid.
Isa, isa, isa.
na ikaw daw, na ikaw ang tinuturo niya na nag-utos pumatay kay Balat.
Ako ba? Nag-utos. Paulit-ulit na naman tayo. Binigyan ko kayo ng isang buwan. Pero anong ginawa ninyo?
Sabi nga namin sa'yo, hindi kami basta-basta maniniwala sa sinasabi niyo. Ngunit hindi rin kami naniniwala sa General. Kaya dinukot namin to si Marshal para malaman ng totoo.
O anong napag-usapan ninyo?
Sino ba na nagsasabi sa inyo ng... Sino? Ng General?
Nang general na yon.
Ikaw ang tinuturo.
Ako tinuturo na may pakana ng lahat. Ay di sana,
Tama. Dahil ikaw daw nasa harap.
di na ako tumupad ng usapan kung ako yung may pakana ng lahat.
Nung...
Pwede mo bang pababain na kami ang Marshal? Baka nangangalay na yung taong yan. Kanina pa yan.
Sige na, Marshal. Baba mo na kamay mo. Wala ka namang armas.
Gusto bang kayo ba yung mga manunugis?
Ano bang... Kami ho, kaibigan ng Marshal. Kami na parito para mangilay-ngilay dito sa tabi. Ang problema, eh, mayroon pala isa sa inyo na namamaril diyan at nakarating sa amin. Nagpadala ng ibon na darna yung mga banyaga diyan sa tabi. Bakit nyo ginagambala ang nananahimik na bayan na ito?
Pagbigay kayo ng araw.
Ngunit lasog-lasog talaga ang katawan ng kapatid namin. Kaya kami nag-iinigpis.
Taong bayan ang hindi mo masisisi ang taong bayan. Mga inutangan niya ng buhay.
Taong bayan ang bumaril.
Yun. Kung tayo mag-iiwa-hiwalay, gusto kong
Bakit tinuturo mo ang General?
maring ako ang bumasa kaya niya ako tinuturo siguro.
Ikaw, Gatugis. Bakit dalawa kayo nagtuturuan?
Sino?
Nung general na nakausap namin.
Eh bakit hindi niyo damputin ngayon at iharap niyo sa akin kung gusto niyo? Bakit hindi niyo hanapin?
Sinong general ba ang hinahanap nyo? Si Armando.
Yung Armando.
Armando.
Muntikan pa nga namin kuryentehin yun. Yung kukuryentehan na namin, sinabi niya
Hindi niyo.
Parating sa akin yan.
na yun daw ang pumatay.
Yung pumatay.
Yung manunugis.
Kami ang pumatay. O taong bayan ang bumaril.
Pero,
Taong bayan ang bumaril sa inyong pinuno. Hindi isang tao lamang.
mga pinabuting bandido, isip-isip kayo. Magbigay kayo ng araw, petsa, lugar. At haantayin ko ang inyong kasagutan kung kayo magbabago o sadyang lalandas din kayo sa dinaanan ng inyong kapatid.
Nahihibang na ata itong mga taong to.
Oo nga.
Itong sibil, itong manunugis na to.
Tayo binabaligtad ng mga taong to.
Mga nahihibang, alam nyo, kaya nandito kayo. Gusto lang namin malaman kung sino nagutos. Ay nang babawian namin ng buhay ngayong araw.
<laughs>
Di kayo nakakaintindi, hindi kami magbabago.
Ito.
Kita niyo, di kami magbabago. Kita niyo yan?
Ibig sabihin niya, handa rin kayo sumunod sa yapak ng inyong
Isa-isay namin ang mamayan dito.
Kung ganon, kung yan ang gusto niyong mangyari, pagbibigyan.
kapatid. Ano ba ang gusto niyo mangyari?
Gusto lang namin malinawan kung sino nag-utos at nagpapatay. Wala nang iba, wala nang paikot-ikot.
Walang Marunong ka bang umitindi? Walang nagutos kundi ang taong bayan. Puno na ang salot.
Hindi ba't pinasahan nga?
Dapat nang...
Taong bayan.
Pinasahan siya?
Anong ginagawa ng kapangyarihan nyo?
Ba't di siya nagsalita?
Manunugis, sibil, ano kayo?
Pinagkatiwala sa amin ang kapangyarihan ito, hindi para abusuhin, hindi para gawin ng tama. Kami sumusunod lamang. Yung kung kayo may kaanak at naargabyado, payag ba kayo sa ginawa ng balat na yan? Kung magkabaliktad man lang, kayo ba'y papayag? Tulad sa nangyayaring yon. Hindi ba't di kayo pumapayag?
Patawa ka, Marshal. Ba't sa tingin mo sa hanay lang namin, may hanay nyo lang may napatay? Meron din sa mga hanay namin ang maraming nasawi. Sa digmaan natin noon.
Bakit? Saan ba nagmula ang dulong ito? Ang punong ito, saan nagmula? Di ba't kay Balat?
Tama. Sa aming kapatid na si Balat.
Hindi ba? Sa tingin nyo, kasangayon ba ang batas ng bayang ito? Hindi siya gumawa ng ganong katarantaduhan? Ba't di nyo pagdasal ang kaluluwa ni Balat para magkaroon ng kapayapaan?
Pero, sa tingin niyo ba, sasang-ayon ba si Bathala sa ginawa niya sa kapatid namin? Na halos mawala na ng katawan.
Anong ibig niyo sabihin na sasangayon si Bathala?
Ngayon,
Eh kung ang bumaril naman ay ang mga tao sa bayan, talagang malusag-lusag ang katawan nun, kahit sino.
ano?
Kahit kalabaw pa ang barilin, kung 10 ang babaril sa katawan ng isang tao, talagang magkakalusog-lusog. Hindi na natin na pwedeng diktahan ang mga pangyayaring yon.
Yun nga eh.
Kailangan natin tanggapin ang katotohanan. Wala na si Balat, tapos na.
Kailangan natin tanggapin ang katotohanan pero hindi kami papayag na walang iaalay kayo sa amin.
Madaling sabihin sa'yo, tanda. Madaling sabihin sa'yo dahil hindi mo siya pamilya.
Kung naunawaan nyo ang ibig kong sabihin.
Bakit hindi niyo na lang tanggapin ang mga nangyari?
Hindi na natin kailangan ibase pa sa libro.
Tama.
Ating mga pagkatilyo na lang ng ating mga bakal ang huhusga sa atin.
Kasi,
Tandaan niyo yan.
Sabihin eh, parang sinabi mo na huwag na natin igalang ang libro. Kung ganon, magiging magulo ang bayang to kung wala tayong susunding umiral na batas. Magiging labo-labo tayo rin.
Hindi naman pwede ang libro nyo ang gamitin na mga pinabuting masasamang bandido.
Ginong S. Kapatid na SP.
Magkaroon ng kaliwanagan sa inyong isipan.
Si Balat ay napakabuting tao. Ginagawa niya yun na paglikom ng aming pera.
Mabuti! <laughs> Mabuti ba yon?
Dahil gawa na kami kakapusan sa pagkain ng pera.
Mabuti ba ang ginagawa ni Balat sa inyo?
Sa aming mamamayan, siya ay mabuti para sa amin.
Mabuti ba ang ginagawa sa taong bayan?
Tandaan niyo yan.
Nagpapatawa ata itong nasa harapan natin ah. Bakit? Kayo wala ba kayong mga pinagpapatay?
Wala kayong mga pinatay sa tala ng mga buhay niyo.
Pare-parehas lang tayo masasama dito. Tandaan nyo yan.
Tama.
Nasa pwesto lang kayo, nasa posisyon lang talaga kayo, kaya nang ganyan kayo.
Dahil kayo,
Pero masasama din talaga kayo.
Anong nasa posisyon? Aba, ha, magaling kung ganun.
galing rin kayo sa kasamaan. Isa lang kayong tagaligpit mga sibil.
Tama, galing nga may sa masama.
Tandaan nyo.
Pero lahat ng tao may kabutihan, may pagbabago. Bakit kayo? Hindi nyo kayang gawin ang ginagawa namin ngayon. Tanong ko kayo, dahil ba sa katamaran na pinagagagawa ninyo?
Kabutihan. Alam kong mga
Kabutihan? Magkaiba ang kabutihan ng katamaran. Katamaran ang pinagagagawa ninyo.
salapi lang rin ang habol nyo.
Pananakot! Yon ang katotohanan. Wala nang iba.
Tatang, tatang.
Marshal, ang hindi ko maintindihan, Marshal, eh bakit nagsasama kayo mga nakamaskara na taong ganyan?
Anong
Tigil nyo
Ha?
nakamaskara?
kapatid.
Mabuti ba kayo? Matatago mo mabuti ka, Marshal?
Alam natin na ang mga tagatugis ay salapi lang ang hinihiling sa mga sibil. Yan lang ang habol nila. Alam mo, Marshal,
Kaya bang manunugis?
may nalaman kami sa aming kapatid na si Bal.
Samantala kami, nakalahad ng aming mga itsura.
Kaya ang mga tagatugis na yan ay tumatanggap ng salapi.
Tama.
Galing sa amin.
Tumatanggap ng salapi galing sa inyo.
Tama.
Ang kasinungalingan.
Asan pa yung kasama ni ano dati?
Isang buwan ang pinag-usapan natin patungkol sa salapi na yan.
Ni General?
Ang pinangako niyo sa akin ay wala kayong sasaktan sa mga tao rito. Ano ginawa ninyo?
Dahil hindi ka tumupad.
Anong hindi ako tumupad? Hindi ko ba tinupad ang isang buwan na hindi pagpapakita sa inyo? Baka kayo hindi tumupad.
Ibig sabihin parang tinatakot pa tayo ng mga manunugis, ha?
Baka nakakalimutan niyo.
Ano bang
Iisa lang ang dugong dumadaloy sa ating katawan. Sabi niyo nga, masama rin ako, di ba? Sino yung nagsabi na masama rin ako?
Ako, nagsabi.
Kami.
Kami lahat.
<laughs> Bakit hindi niyo kayang gawin ang
Kaya Marshal,
Lahat.
ginagawa ko? Tanungin ko kayo, anong pinagkaiba natin ngayon? Ah, bakit ninyo masagot?
Pare-parehas lang tayong sakim sa salapi.
Hindi sakim sa salawi, katamaran ang pinagagagawa ninyo.
Tanda. Ito lang. Tanda, ito lang ang tatandaan mo. At sasabihin ko sa'yo. Pare-parehas lang tayo kumakain ng kanin. Iba't iba lang ang ulam. Kaya wala kaming dahilan para makinig pa sa'yo.
<laughs>
Tama yan.
Eh.
Gas-gas na yan.
Ng Marshal.
Mamili kayo. Ganito. Salapi, kukunin nyo o gagalusin ko si Miyong.
To.
Ano? Gagalawin mo ang aming kapatid?
Gagalawin ko!
Hindi kami papayag nun.
Bago ako makalapit kay Mayong, tandaan mo.
Gagalawin ko!
Kaya, pili kayo.
Nandito pa ako.
Mamili kayo.
Alam mo, ang maingay, ayan yung mga takot.
Maingay, takot.
Tingga
Nakakalimutan mo ata, Miyong. Buhay ang alamat. Kaya kong ibalik.
makakaharap nyo.
Kaibigan, alam ko dati tayo
Bago nyo madampian ang aming
Huwag
magkasama dati.
kapatid.
natin mo nang sabihin dati tayo magkasama. Baka gusto mong bahayan ng bala ang iyong katawan. Ha?
Ibig sabihin dati kayo magkasama nitong Miyong na to?
Dati kami magkasama niyan nung panahon, pero ngayon di na.
Tama.
Bah.
Dahil ako na mismong
Nalaman na.
Pwede bang magkwento muna kayong dalawa?
tatanggal ng Di na maaari, siguro.
Maganda sa pandinig yan.
Di na maaari. Dahil ako na mismo gagawa ng kwento niya para mawala dito sa mundong to. Mamili kayo. Buhay ni Marcial, buhay ni Miyong.
Ba't parang kami ang tinatakot nyo?
Parang
Eh kung
Hindi ko kayo tinatakot.
tinatakot mo kami.
Hindi ko kayo tinatakot.
tuluyan ko na to.
Eh kung tuluyan namin yung Marshal.
Nasa sayo yan. Nasa sa inyo yan.
Kukunin niyo ang buhay ni Miyong o kukuhanin ko ang buhay ng Marshal na to.
O kayo naman pala ang takot eh. Bakit hindi nila paalisin yan? Paalisin kami.
Ano? Kami natatakot? Hindi ka ba natatakot kung gaano kami karami?
Sa tingin mo ba? <laughs> Pumunta ako dito na wala akong bitbit. Ha? Sa tingin mo ba? Ha?
May bit-bit ka?
May takot pa ako sa inyo? Sige, subukan nyo iputok yan at lahat tayo sumabog dito. Subukan nyo.
<laughs> Oo.
Eh.
Subukan nyo.
Sige. Ibigay ang Marshal sa kanya.
Mamili kayo.
Eh. Ba?
Sabay-sabay tayong sasabog dito.
Sige. Lumayo ka.
Magkaroon tayo ng kapayapaan sa pag-alis dito.
Lumayo muna kayo.
Hiwa-hiwalay tayo ng maayos.
Lumayo ka. Gusto mo talagang makawala to. Lumayo ka.
May hawak siyang ano.
Baka gusto mong...
Sige, lumayo ka na, manunugis.
Hindi. Paunahin nyo ang Marshal.
Para makalis na tayo dito.
Paunahin nyo ang Marshal. Huwag kang lalayo, Miyong.
Hindi ko bibitawan to.
Tumabi kayo sa akin.
Sige.
Hindi ko bibitawan to.
Papalayoy mo muna yung mga kasama mo.
Palayo mo dyan.
Sige na, magsiluyo muna kayo.
Magsilayo kayo lahat, mga kaibigan. Magsilayo kayo.
Bibigay namin Marshal sa'yo.
Sa muli na lang tayo mag-usap. Sa maayos na paraan.
Sige mga kapatid.
Aalis kami rito.
Tumutok lang kayo. Aalis kayo. Na hindi nasasaktan dito.
Aalis kami na walang galos.
Ayan ang marshal nyo.
Sige, tama mo Marshal nyo.
Sige.
Walang puputok sa inyo.
Tama niyo yung marshal nyo.
Walang puputok sa inyo.
Wala rin puputok sa inyo.
Lalayo kami. Walang puputok sa amin.
Kita ng dinamita.
Takbo na. Takbo na. Takbo na.
May dinamit ka.
Takbo na. Alis na, alis na. Takbo na, takbo na. Alis na rito. Alis na rito. Sunod kayo. Sunod kayo kay Marshal. Saka natin hanapin mga yan. Pag nasa Balintin na.